Nilupak, pero kalabasa. Pwede kaya? Try natin. Kalabasa, tanggalan natin ang laman loob. Tanggalan ng balat. Pwede nyo rin pakuluan to, pero kami sasalang namin sa oven para lang hindi siya magtubig. Lagyan lang natin ng kamote. Takpan natin ng foil kahit hindi takip na takip ha, para pumasok pa rin yung init. 180 degrees. Wait lang, chef. 180 degrees hanggang lumambot. Ang bango. Naamoy nyo ba yon? Yan natin dyan. Durugin natin. Magnolia butter, pare. Yan. Asukal. Milk powder, Honda, ng Gingsa. Yun. Tapos nyog. At eto na. Ang init, pare. Kalabasa yan. And the perfect bite. Ang ganda ng texture. Halika dito.
Ito yung kalabasa at kamote.
Oo. Oo.
Ang tawag dito ay nilopake. <laughs>
<laughs> Ah, ano, masarap. Tikman mo ang nilupakay.
Masarap.
Masarap, pare. Pero again, kahit wala kayo oven, pwede yung pakuluan na lang. Medyo, siguro dagdagan nyo na lang ng kamote para mas maging matibay ng konti. Kasi baka masyado maging masabaw eh, di ba? Try nyo, pare. Sarap.